Nakilahok ang mga kawani ng iba't ibang sangay ng gobyerno sa bloodletting activity na isinagawa sa Civil Service Regional Office 1 sa San Fernando City, La Union. Bahagi pa rin ito ng mga nakalatag na aktibidad para sa 125th Philippine Civil Service Anniversary ngayong taon. Temang Bawat Kawani, Lingkod Bayani, Puso, Dangal at Galing para sa Bayan.
We are very grateful. Napaka-noble po ng ginawa nilang ito at naaayon sa ating tema ngayong taon na ng Civil Service Anniversary, which says, bawat kawani, lingkod bayani, puso, dangal at galing para sa bayan. So itong ginagawa pa lang na ito na pagtulong to address health concerns in the community or in the region is already kabayanihan.
Katuwang ng CSC ang Ilocos Training and Regional Medical Center, Department of Health at Bureau of Fire Protection sa pangangasiwa ng bloodletting activity. Kasama naman sa nag-donate ng dugo ang mga guro ng Don Mariano Marcos Memorial State University o DMMMSU.
For a heroic act and also for a cause. And it is also one impactful ways to save lives because a lot of people also needs blood. And my blood type is B positive. So nananalaytay sa aking dugo ang pagiging positibo.
Kasama rin ng gurong si Loida ang kanyang mga estudyante na nag-donate ng dugo.
Training program ko, and usually ang ini-invite ko dito ay mga ROTC. Still nasa kanila yung volunteerism.
Mahigit 100 blood bags ang nakolekta sa donation drive. Ang mga ito ipinamahagi sa blood bank ng ITRMC para sa mga nangangailangan.
Yan yung kailangan-kailangan ngayon, rainy season, sa problema ng dengue, na ganyan. So, maganda kung mas marami tayong nako-collect.
Nakatanggap naman ng certificates at tokens ang mga nakilahok sa aktibidad. Samantala, kahapon, matagumpay din na isinagawa ang Zumba for a Cause at Fun Run sa Poro Point Baywalk sa lungsod ng San Fernando. Joan Ponsoy, Balitang Solid North.